Dito daw po ay may gawa ng uling. Yung uling na ginagamit natin sa pag iihaw, yung bumabaga. Tama?
Hmm.
Oh, yun. <laughs> Sinamaan na ako ng magkakapatid nito, napakabait. Ang pamilya, family ano? Rocafort. Rocafort. Oh, kababait mga kamangyan.
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind.
Yun mga kamangyan, isang magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod. At binabalitaan ang inyong lingkod, dito daw po ay may gawa ng uling. Yung uling na ginagamit natin sa pag iihaw, yung bumabaga. Tama?
Hmm.
Oh, yun. <laughs> Sinamaan na ako ng magkakapatid nito, napakabait. Ang pamilya, family ano?
Rocafort.
Rocafort. Oh, kababait mga kamangyan. Ito, samahan niyo mga kamangyan, nandun si tatay. Ating i-interviewin. At alamin natin kung paano paggagawa ng uling. Let's go!
Tara, alis tayo dyan.
Oh, ito mga kamangyan, oh.
Come on.
<laughs>
Kung inyo mapapansin dito sa aming uh, palibot dito, may mga kahoy. Ito yung ginagawa nilang uling. Tara dito.
Kapatid.
Ito mga kamangyan, first time kong uh, gawin ho itong, uh, o alamin kung paano paggagawa ng uling. Kasi ako kakahilig ako rin dati. Dati kami mag-asawa, nagawa kami ng isaw-isaw. Nagtitindar kami dati. Eh gamit kami na gamit ng uling. Sabi ko, paano ba ginagawa ang uling? Kaya uling, kaya gusto ko rin alamin kung paano. O, dito si tatay. O, tay. Balik ka dito, pakita natin yung ano, oh. Ito yung mga kahoy.
Hmm.
Ito yung mga kahoy na pinapatas nila. O, yan. Ganyan karami.
Piprepare ng ganito.
Ayun. Ganun daw kapag ano, yan, para patasin.
Bago patasin, yung ganyan. Bago pagka yan eh, okay na, ganyan kataas na yung kahoy.
Ah, dapat tayo magat to kataas.
Hmm. Tapos, saka ngayon, tatambilan na yon ng damo.
Tatambilan. Tanda mo.
Tagiliran, pati, pati taas damo. Bago saka ngayon, paggamit mo na. Tambilan mo ng yero.
Yero.
Sa ikot.
Sa gilid.
Bawat gilid. Lalagyan mo ngayon siya ng lupa.
Ah, lupa ho sa ibabaw.
Mm. Saka dito sa tagliran.
Ah, lupa rin ho. Puro lupa.
Puro lupa. Para yung ito maluto. Hindi siya ngayon malabas ngayon yan ang hangin.
Mm.
Ito. Hanggang sa maluto lahat yan.
Kumbaga tayo para kulong na kulong.
Kulong na kulong.
Para lahat eh. Tayo anong kahoy to?
Ito, mahugan eh. Kaya ngayon, pinalis ng, nagpabawas ang may lupa ng ilang punong mahugan eh. Kasi tatamnan daw ng saging na saba.
Mm.
Ah.
Bukod sa tayo sa mahoga, mahogany na kahoy, ano pa pwedeng uh, gamitin nila na pag-uuling?
Kahit anong kahoy, pwede.
Kahit anong kahoy pwede.
Kaso mo lang mayroong hindi maganda ang ang may kahoy na malambot.
Mm.
Malambot ang kahoy. Mahina ang uling, yung bang walang baga halos nagagabok agad.
Ah.
Ay ganitong matigas. Kahit na Matagal-tagal gamitin ito.
Matagal. Matagal gamitin.
Sa pang-pag-ihaw, hindi mo pa kayong ubusin yung halimbawa yung halagang twenty pesos.
Ah.
Kabukasan pwede mo pa rin siya gamitin.
Mm.
Matagal nga na matigas ang kahoy.
So, inabot nga namin si tatay dito, nag-ano, nagpapatas sa pag-ano ng uling ng mga kahoy. At ano, tay, kailan to sisindihan?
Siguro, mga anong araw ngayong linggo.
Linggo.
Baka abutin pa siguro ito ng mga Huwebes dyan. Bago masin.
Eh, matagal pa pala bago sindihan. Kala namin sisindihan na. <laughs> Yan yun, dami pa rin kahoy dito sa mga palibot. Ilalagay din ho nila at papatasin. O, yan. <laughs> Andito ho kami sa may gubat. Di na, ano tay, gitna na ng gubat? Hindi naman.
Gitna, gitna ng
O, gitna daw ho ng gubat. Dito, tignan nyo mga kamangyan, nakakatuwa kasi sabi ko nga, gusto kong alamin. Butit inabot namin si tatay. O, yan. Ilang araw nyo na nagagawa to? Patas-patas.
mga isang linggo na ito.
Isang linggo na ho.
Nang,
Kaya rin na nagputol-putol.
hindi ko pa ako sa power saw yung malaki.
Oh.
Yung tulad noon, power saw na yun. Yung ganito, gulong.
Malaki ga ho kinikita sa pag-uuling.
Kaunti rin lang, tama rin lang sa ika nga.
Tama lang ho.
Magaling lang sa walang trabaho.
Mm. Ay bukod doon sa pag-uuling, ano alam niyo pag nagdati kayo nagpapaho rin ano ho?
Hmm, tsaka itong naghuhukay ng mga balon pagka yun may papagawa ng deposito ng C R.
Ah.
Yun din ang trabaho. Nung araw ako nagluluwas ng Pasig.
Mm.
Ngayon, nagkasakit ako doon nung abutin ng twenty-four oras na nakalubog sa tubig. Nagkameron ako ng sukat-sukat pa. Iniwan ko yung trabaho mo. Kaya di, dito sa ganito magbubukid.
Mm. Si tatay.
Maganda sana kumita roon sa pagluluwas.
Uh, si tatay ho dati nangunguha rin ng mga paho. Yung maraming paho, yung maliliit na inilalaho ka ng
Hanggang ngayon naman pa basta meron.
Yan, ito tulad to.
mga sa itlog na pula.
Yan paho, yan makapuno yan.
Ayun ang puno ho ng paho.
Mm-mm.
Ate mo, pakita mo yung paho, ay yung puno ng paho.
Yan ang pag ni-spray na, nakuha na ng daan libo.
Tapos tayo, pa, paano pagpapatas ko? Ano, ganito. Ganyan.
Di pipilitin mo siya na, pipilitin mo siya na, yung ganito siwang, papasak, oo, la, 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 papasakan mo siya para huwag malakas ang tilis.
Ganyan. Butas-butas.
Pag ibutas-butas mo ganyan, tingin mo marami kang kahoy na pinatas, pero pag, uh, kasi pag uling na yan, naglalapat-lapat na yan.
Mm.
Nadudurog siya eh.
Mm. Ay di tayo pag ito sinindahan eh ano, lagablab ng gayon.
Hindi, huwag mong pabayaan kaya binabantayan sa gabi.
Hindi. Ay paano sa gabi? Di, dito.
Dito ako tutulog.
Ah, dito ay tutulog.
O kaya kami kayo, nagkunting kubo.
Ah, doon kayo natulog sa maliit na kubong yun.
O, walang tulog magdamag kasi babakayan mo siya pagka bumutas, lagyan mo siya ng damo. Yung pinakabutas, bago lupa, hanggang sa mawala yung butas na yun. Huwag mong pababayaan magkabutas kasi pagka nagkabutas, lalabas na yung singaw yun.
Mabaga-baga.
Magiging kuha na siya, lingas na.
Oo, oh, lilingas, delikado.
Pag kayo ay napabaya, makita mo, halos yung isang baka, kasya doon sa naging butas.
Oo.
Nawawala nga sa kung liliman sa akong Gabok na yun.
Ang dami. Ang gabok na. Kaya dapat lagi bantayan.
Laging alaga. Hanggat tatlong araw, tatlong gabi, babantayan mo.
Tapos tayo sa daming ito, pakita mo, sa daming ito, nakapatas, kulang pa ito. Ilang sako ho ang mabubuo dyan?
Pinakamahina niya na fifty.
fifty sako. Tapos magkano sa sako? Pag na ano na, two fifty.
two fifty.
Ayos naman.
Maganda-ganda ang kita pagka ganyan na two fifty pick up dyan.
Ah.
Tulad nung dati nung nag-pick up lang taga-Batan, laki-laki ng kita. Pero nung nagkameron tayo ng problema ng COVID na ito, palibasa ay humina, wala mag-iisaw, wala yung ganyan halos magluto.
Uh,
Humina, dumating sa dos dis lang pick up.
mm.
Nakaranas na ako, dos twenty, deliver ko pa sa akin panjit.
Mm.
Mahina pag ano, kita
Ah, nagiging sa ano, kabuo pala ng sako ng uling pag ari nagawa o nabaga, naluto na ay fifty sak.
fifty, sak, sak.
Oh, marami rin pala mga mangyan. May natutunan ako kay tatay. O paano tayo? Di pagkatapos ito, taas na tayo. Doon tayo sa inyo.
Doon tayo. Punta tayo sa tubig kung
Sabi ko eh, yun yun. Gusto ko ni tatay pasyal doon sa tubig na sinasabi. No, napakabait ni tatay. Ari, ngayon ko lang huli na pasyalan. At pagkatapos na rin kami, punta muna ako sa kanila, papahinga, konti kwentuhan. Oh, tapos ay may pupunta pa daw kami doon sa ano. Ano tayong ilog na yung sinasabi mo? Tay?
yun ang tawagin ay Banana Resort.
Bo? Banana <laughs> Resort? Ayun daw, tingnan natin mamaya yung sinasabing Banana Resort. Oh, mga mangyan. Pakita mo, andito sa sila sa liblib. Andito kami sa dulo ng gubat. Ayan. Nakatuwa at buti ito inabot ko si tatay. Oh, yan o kanyang mga anak na kasama. Mm. Ano tay, maraming maraming salamat, ha.
Basta, pahon muna
At tayo
Na lang ako.
tayo.
tataas na. O ito, magpapaalam na ho ang inyong lingkod at medyo malayo pa ho ang aming paunahin pabalik. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sino yung nagpapa-shoutout? Si...
Francis Peraman.
Ah, si Francis Piraman. Naku, napakabait na bata, napakasipag. Lagi ako nakikita dyan sa may bayan ng Mataas sa Kahoy, sa may gasolinahan. Ah, Francis, ano?
Peraman.
Piraman, binabati kita inyong lingkod, di ka mangyan ha. Naku, napakasipag. Iyo pa ang tuunan ng pansin. Naku, makikita rin ng iyong mamahalin sa buhay. Ayun lang, mga mangyan, at abangan nyo pa ho yung aming ibang video na magaganap dito. Ngayon ay pinuntahan nga namin, sinadya namin. At kung di ka pa nagla-like and subscribe, please like and subscribe mga mangyan. Ingat mo palagi and God bless. Bye-bye.